So, bukod sa balikbayan box, may mananalo pa ng isa pang laptop, may mananalo din ng isa pang tablet, at may mananalo din ng isa pang cellphone. Tapos, hindi lang dyan natatapos yan. Kasi, mamimigay po tayo ng isang scholarship para makapag-aral at makapagtrabaho din po dito sa South Korea. <laughs> Napakasarap sa pakiramdam. May isang pangarap tayong tutuparin. No, di ba? O, mga kabasuro, dahil nga po nag 1 million followers na tayo dito sa Facebook, kaya eto na, ipapamigay na po natin tong isang buong balikbayan box na naglalaman ng isang laptop, isang tablet, at isang cellphone. Tapos, meron ding camping tent, meron ding soundbar, Bluetooth yun ha, Bluetooth soundbar. Meron ding kotse-kotsehan na pambata, malaki yun, pwedeng sakyan ng mga anak nyo. Meron ding scooter na pangbata, malaki din yun, pwede ding sakyan ng anak nyo. Ano pa ba? Ang dami. Meron ding gamit pang kusina, kagaya ng mga non-stick na kawali, thermos, cooking utensils, kagaya ng mga sandok, sanshe, something na gano'n, etc. etc. Tapos meron ding plancha, meron ding payong, meron ding barena,
At merong ding pera.
At napakarami pang iba, no? Kung gusto mong malaman kung ano-ano yung laman nung balikbayan box na to, eto, panoorin mo. So, nasa page ko yan, nasa timeline ko, naka-pin post po yan. Lahat po ng video na yon, yan po yung laman ng balikbayan box natin. Okay, so, hindi lang yon, no? Dahil dinagdagan ko pa kasi nga, naka 1 million followers tayo, no? Milestone yun para sa akin, no? Kaya nagpapasalamat ako sa inyo ng sobra. Kaya dinagdagan ko pa yung ipamimigay ko. Kasi bukod sa balikbayan box na sobrang dami ng laman, mamimigay din ako ng isa pang laptop. So, bukod sa balikbayan box, may mananalo pa ng isa pang laptop, may mananalo din ng isa pang tablet, at may mananalo din ng isa pang cellphone. Tapos, hindi lang dyan natatapos yan. Kasi, mamimigay po tayo ng isang scholarship para makapag-aral at makapagtrabaho din po dito sa South Korea. <laughs> Napakasarap sa pakiramdam. May isang pangarap tayong tutuparin. No, di ba? So, paano? Huwag niyong palalampasin ang pagkakataon na to, ha? Kasi itong buong balikbayan box natin, kapag ka po kayo ang nanalo, para na talaga kayong may kamag-anak abroad. Kasi ay yung laman talaga nito ay para sa isang buong pamilya. Biruin nyo, meron tayong laruan pambata, yung kutsi-kutsihan tsaka yung scooter, para sa mga anak nyong bata. At meron tayong mga gadgets, laptop, tablet at cellphone para kay ate at kuya. At meron tayong gamit sa pangkusina para kay mama. At meron tayong soundbar at barena para kay papa. Di ba? Happy family! <laughs> So, ayun. Para sa isang buong pamilya, yung ginagawa kong box para hindi kayo mag-away-away dyan. No? Tag-iisa kayo dyan. So, huwag nyo nang palampasin to, mga kabasura. Kita-kits po tayo sa darating na linggo, January 12, Alas 7 po ng gabi. Basta nasa live po kayo, may chance na po kayong manalo ng lahat ng to. Okay? Uulitin ko lang, sa darating na linggo, January 12 po, January 12, alas 7 po ng gabi dyan sa Pilipinas. Basta nanonood ka sa live, may chance ka ng manalo kasi doon tayo mamimili sa live ng mananalo. Okay? So, yun na. Magkakaalaman na kung sino yung pinakamaswerte sa inyong lahat, mga kabasura. So, paano? See you there, mga kabasura! Siyempre, saan nyo ba naman naabangan yan? Dito lang sa nag-iisang BasureroTV. Be kind, but not always. Peace!